Ang nilalaman ng ating video.
Let's clean it out. There's a shoe in there. Whoa, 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 whoa! Call the cops, call the cops, call the cops.
Mula sa kakaibang nilalang na tumatalon sa pader, mga multo na gumagala sa loob ng kastilyo hanggang sa aswang sa hagdanan, naririto ang anim na video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Viral ang video na ito ngayon sa internet, na kung saan ay may nagsasabing mga viewers na mga frog ang nasabing nilalang na makikitang tumatalon mula sa pader papalayo. Makikita rin sa video ang mahahaba nitong mga binti at ang kakaiba nitong pagtalon habang papalayo ang mga ito. May nagsasabi din na baka naman skinwalker or aswang ang mga nilalang na ito. Kayo, ano sa palagay ninyo ang nilalang na ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang YouTube channel na Adventures with Purpose ay may content na nakatuon lamang sa paghahanap ng mga artifacts mula sa mga lakes at ponds. Sinasabi din na ang kanilang content ay related sa mga crime cases kagaya na lamang ng mga natatagpuang criminal mula sa isang kotse o di kaya ay ang mga nawawalang tao. Ang isa pa sa layunin ng channel na ito ay upang matulungan ang mga autoridad sa pag-iimbestiga at mabigyan ng aid ang environment. Noong May 26, 2020, ang grupong ito ay nag-participate sa isang mass environmental cleanup na matatagpuan sa lake ng Portland, Oregon. Sa kanilang paglilinis sa nasabing lake, dito ay nakakita sila ng mga sasakyan na lumubog mula sa ilalim ng nasabing ilog. Dahil sa low tide, ang grupo ay gumawa ng mapa upang planuhin kung papaano nila iaahon ang natagpuan nilang mga sasakyan na nasa ilalim ng tubig. Matapos maihanda ang lahat dito ay nagsimula na silang mag-navigate sa nasabing lake. Habang sumisisid, ang unang sasakyan na kanilang natuklasan ay unti-unting inaahon sa pampang sa pamamagitan ng paghila ng trailer truck dito. Ang mga sandaling ito ay naka-livestream upang idokumento ang mga sandali ng kanilang ginagawang pagtulong sa iba at kalikasan.
We're dressed up. We are finally back in the water.
Yes, we are.
And before that, like we can like elbow bump because anyway, we have a car that's coming out right now.
Elbow bump.
This car today, we're gonna do this whole thing live. Like we've spent last, what, 4 or 5 hours already getting this thing out because it was 10:30 this morning.
Oh yeah, 4 or 5 hours. 10:30.
It was 80 feet deep. And so We're now at the very end of this, and we've never done actual live showing somebody bring it to, for us to bring it out of the river.
Here it is.
Dito ay marami ding volunteers ang nakilahok sa paglilinis ng ilog na ito, at dito nga ay kanila nang inaahon ang unang kotse na kanilang natagpuan, subalit sa hindi inaasahan, ay may nakakakilabot na pangyayari ang kanilang matutuklasan. Pagmasdan ninyong mabuti.
There it is. All right, let's clean it out.
There's a shoe in there. Whoa, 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 whoa! Call the cops, call the cops, call the cops.
Dito ay laking gulat nila dahil sa kanilang natuklasan na nadedecompose na katawan na nakaupo sa front seat ng kotse. Matapos nilang tumawag ng pulis upang mag-imbestiga, dito ay napag-alaman ng mga autoridad na ang nasabing katawan na natagpuan sa loob ng kotseng ito ay mula kay Timothy Robinson. Dito ay napag-alaman din na nawawala ito noon pang November 27, 2008, mga 12 taon na ang nakakalipas matapos itong madiskubre. Dito ay na-notify din ang pamilya ng biktima at nagpasalamat dahil sa ilang taon na lumipas ay nagkaroon na ng closure ang pagkawala ng kanilang mahal sa buhay. Ang Hearst Castle na matatagpuan sa Hampshire, England ay itinayo noon pang mga 1500s, at sa loob ng 500 taon nito sa kasaysayan, ang kastilyong ito ay nagsilbing formidable English military fort. Ang kastilyo ding ito ay naging kulungan ng mga prison na may sistensyang kamatayan. Kaya naman ang nasabing kastilyo ay nababahira ng madilim at madugong kasaysayan. Sinasabi din na sa kasalukuyan, ang mga bumibisita dito ay nakakakita ng mga nilalang o multo at mga shadows figure sa haunted hallways nito. Sinasabi din na ang isang espiritu ng monk ay madalas makita sa nasabing kastilyo. Dahil dito ang paranormal investigator na si Tony Ferguson ay nagsagawa dito ng sarili niyang investigasyon at ginalugad ang buong sulok ng nasabing kastilyo. Sinasabi din na ilang beses na siyang pumupunta sa lugar na ito, at sa bawat punta niya dito ay lalo siyang nakakadiskubre at nakakaranas ng mga kababalaghan sa kanyang pamamalagi sa loob nito. Sa partikular nitong pagbisita sa nasabing kastilyo ay kasama niya ang kanyang fellow investigator na si Paul Cecil. Dito ay naghiwalay ng lugar ang dalawa upang mag-explore sa loob ng nasabing lugar. Subalit sa pag-iisa ni Paul, dito ay makakaranas siya ng isang hindi inaasahang pangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Ayon kay Paul, tila ba nawala siya sa sarili ng mga oras na iyon at sinasabi na na-possess siya ng isang agresibong espiritu o nilalang sa loob ng kastilyong ito. Makalipas lamang ang ilang sandali matapos ang insidenteng ito, dito ay nagpatuloy muli sa pag-e-explore si Tony at Paul. Dito ay sinasabi ng dalawa na nakaramdam sila ng kakaiba at isang powerful na energy sa isa sa room dito. Ang maliit na room na ito na matatagpuan sa kastilyong ito ay mayroong isang maliit na bintana. Sinasabi din na ang nasabing bintana ay misteryoso dahil wala naman itong purpose. Matapos nilang makaalis sa maliit na room na ito, dito ay bumalik si Tony upang magsagawa ng investigasyon sa maliit na room na ito at naglagay din siya ng camera upang may record ang anumang makukuhanan na paranormal activity sa room na ito. Makalipas lamang ang ilang sandali, dito ay may makukuha ng nakakakilabot na pangyayari ang camera. Pagmasdan ninyong mabuti. Matapos makaalis ng room na ito si Tony, dito ay kanyang nireview ang footage ng kanyang camera. Dito ay laking gulat niya sa kanyang natuklasan at nakita na isang black figure ang sumilip sa bintana na may umiilaw na mga mata. Maaaring iniisip ng iba na baka may tao lamang na sumilip dito, subalit ang nasabing bintana ay may bakal na maliit lamang ang space at hindi kasya ang tao. Ang kabila naman ng room ng bintana ay walang pintuan na pwedeng paglusutan o pasukan ng tao dahil puro ito semento at pader kaya walang sinuman ang makakapasok dito. Ang picture namang ito na mula sa Facebook na ishinare ni Jill Williams, na kung saan, sinasabing ang larawang ito ay kuha ng kaibigan ng kanyang boyfriend sa isang Christmas gathering, ilang taon na ang nakakalipas. Makikita sa larawan ng mag-ina na nagpa-picture habang nagse-celebrate ng Christmas. Subalit may nakapukaw ng kanilang atensyon nang makita nila ang isang hindi inaasahang figure mula sa kanilang background. Makikita sa background ng picture ang isang matandang babae na nasa gitna ng mga Christmas tree buhat sa kanilang likuran. Sinasabi din na wala silang nakita maging ang kumuha ng picture ng oras na kinukuhanan niya ng picture ang mag-ina. Dito ay kanila lang nakita ang nasabing matandang babae nang kanila itong ininspection muli.
Sinasabi din na ang nasabing backyard ng nasabing bahay ay sarado at napapaligiran ng masonry fence, kaya naman ang paglutang ng nasabing misteryosong matandang babae ay palaisipan gayong wala itong kakayahan upang makapasok ito sa kanilang likod bahay. Sinasabi din ng may-ari ng bahay na madalas itong makaranas ng kababalaghan sa loob mismo ng kanyang bahay. Dito rin ay may mga kapitbahay sila ang nagsasabing ang bahay na ito ay isang haunted dahil sa kakaibang ingay at shadow figure na kanilang nakikita lalo na sa gabi. Ang misteryo at kababalaghang bumabalot sa bahay na ito ay lalo pang nadagdagan dahil sa history ng lugar na ito. Sinasabi na ang kinatatayuan ng nasabing bahay na ito ay naging internment camp ng mga Japanese citizens noong World War II. Kaya naman naniniwala sila na ang history ng lugar na ito ay may kinalaman sa aparisyon ng mga multo dito. Kayo, ano naman ang opinyon nyo sa larawang ito? Ilagay lamang ang inyong komento sa comment section sa ibaba. Ang video namang ito na nagtrending sa internet na nagmula sa YouTube channel na Ahmad Sali, na kung saan, habang nag-e-explore at nagsasagawa ng inspection ang mga paranormal investigator na ito, ay bigla na lamang silang nakakita ng isang nilalang mula sa loob nito. Hinihinala nila na isa itong jinn. Panoorin ninyong mabuti.
اوه شيخ، إيه. ورب الكون راس اللعبة.
Pagmasdan ninyong mabuti muli ang video. Dito ay nag-recite ng dasal ang matandang lalaking ito upang umalis ang nasabing nilalang sa loob ng bahay na ito. Subalit maya-maya pa ay makikita muli ang pagsulpot ng nasabing nilalang.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى.
والله استنى.
دحورا دحورا.
Did you see it this time?
Makikita sa video ang muling paglitaw ng nasabing jinn buhat sa pintuan. Hinihinala nila na namahay na ang nasabing nilalang sa bahay na ito. Ang video namang ito na mula sa YouTube channel na Ama Media Channel, na kung saan, habang natutulog ang lalaking ito, ay lingid sa kanyang kaalaman ay may kababalaghan na palang umaaligid at nangyayari sa kanya habang ito ay natutulog at nakahiga. Panoorin ninyong mabuti.
Makikita sa video ang misteryosong pagbukas ng mga gate na bakal sa kanilang pintuan, makikita rin ang pagbagsak ng isang bagay mula sa kanyang paanan. Makikita rin sa video ang biglang pagsulpot ng isang nilalang na makikita sa salamin na bintana ng bahay. Mga ilang sandali pa ay bigla na naman bumagsak ang bagay sa kanyang gawing paanan. Dito ay makikita muli ang pagbukas ng gate na bakal.
Dito naman ay makikita ang pag-angat ng bagay sa may hagdanan na animoy umaakyat ito sa bawat baitang ng hagdanan.
Makikita sa video ang biglang pagsulpot ng isang multo o aswang na nakaupo sa hagdanan na hinihinalang siyang may kagagawan ng mga kababalaghang nangyari sa kanya ng gabing yon. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.